Hi! Hello! Welcome to my channel. My name po is Sharon. Una sa lahat, thank you very much po sa mga sumusuporta sa aking channel at sa mga bago pa lamang po ngayon na nanonood at nagawi, please subscribe and support my channel. Disclaimer lang po, hindi po ako expert or doktor. Nagsishare lang po ako ng mga experiences ko at mga kaalaman ko sa certain topic. So ngayong araw na po ito, ang tanong is, pwede bang uminom ng pills kahit wala pang regla yung mga bagong panganak? Okay, ito yung sitwasyon na minsan, after manganak, natatakot yung mga babae na mabuntis ulit. Kasi meron times na after manganak, mga ilang linggo lang nagkakaroon na agad ng sexual activities. So, usually kasi ang katawan ng babae, after a month, bumabalik na siya sa kanyang normal, yung matres niya. So, pwede na siya ulit reglahin. Pwede na siyang datnan. At pag meron ka na ulit regla, ay pwede ka na ulit mabuntis. So, yung mga mommies na sobrang liliit pa ng mga babies, of course, natatakot sila na masundan agad. So, nagdadalawang isip sila or hindi nila alam gagawin kung paano mapoprotektahan na hindi agad-agad mabuntis, magpipills pa sila or ano. Pwede naman po silang mag-pills after a month po ng manganak yung babae. Pwede na. Pwede na rin naman gumamit ng ibang contraceptives. Pero kung pag-uusapan natin ang pills, pwede na pong gumamit ng pills ang mga babaeng nanganak after a month. Pero depende po yan sa pills. Meron po kasi iba't ibang klase ng pills. So, importante pa rin po na pumunta ng OB or kaya sa center at magtanong kung anong bagay sa inyo. Kasi may pills po na hindi pwede sa mga nagbe-breastfeeding na mommies. Kasi may pills na nagpapatigil ng gatas na hindi naman syempre maganda. Kailangan magpadede ka pa. So, huwag kang iinom ng pills na ganon. Alam ko, Daphne, ang isa sa mga popular na nakita ko sa comment section na pwede sa mga breastfeeding mommies. Sa mga hindi naman breastfeeding or kaya nagfo-formula or mix, pwedeng gumamit ng ibang mga pills. Meron kasi iba-ibang pills na masakit sa ulo. Pero ganoon naman po talaga ang mga gamot. May mga side effect talaga halos lahat ng gamot. Pero po itong pills na to kasi ay nagproprotekta sa inyo na mapigilan ang pagbuntis agad. So, okay lang po naman. Wala naman siyang sobrang laking side effect sa inyo. It's either lang sumakit ang ulo or kaya tumaba, di ba? May mga ganun. Depende ang epekto sa mga babae. Iba-iba ang sitwasyon ng mga babae. So, sa katanungan na yon, yes, pwede na po kayong uminom ng pills after a month. Yun lamang po. Thank you very much po for watching. Please don't forget to subscribe to my channel. Thank you. Bye.